Mahigit 1,000 mga bata ang nabiyayaan ng masustansyang pagkain sa inilunsad na Batang Busog Malusog o BBM Nutrition Program. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Target ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matutukan ang estado ng nutrisyon ng mga estudyante sa bansa. Yan ang layunin ng inilunsad na Batang Busog Malusog o BBM Nutrition Program na bahagi ng kanyang Bagong Pilipinas Program. Pinangunahan ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang pagbubukas ng programa sa Raimundo Punong Bayan Elementary School sa Payatas, Quezon City. Binigyan nila ng Nutribun, mineral water, powdered milk at oatmeal ang mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 6. Naging katuwang ng BBM Nutrition Program dito ang isang pribadong organisasyon. Ayon kay Secretary Gadon, binubuhay ng programa ang bayanihan ng mga Pilipino para maabot at maiangat ang mga kababayan nating higit na nangangailangan sa buhay.
Napakaganda ng ating hangarin, bigyan natin ng tamang nutrisyon ng ating mga kabataan at upang sila ay makapagbigay ng tamang konsentrasyon sa kanilang pag-aaral at sa kanilang pag-aaral ito ang magiging susi sa pag-ahon nila sa kahirapan.
Mag-iikot din ang tanggapan sa iba pang lugar sa Pilipinas. Layunin din nilang maabot ang mga estudyante sa malalayo at liblib na lugar na nangangailangan ng sapat na nutrisyon.
Inspired din kami dito sa adhikain ng ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos sa kanyang programa na talagang iangat sa kahirapan ang mga nasa mababang antas ng ating mga kababayan.
Sumusuporta rin ang BBM Nutrition Program sa mga nakalatag na programa ng Department of Education para sa mga estudyante sa bansa. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.